Okay na ba diha tanan? Okay na ba diha tanan?
O, di ba, mga Q, isa na namang babaeng taga Siargao ang napakilig ni Elias J. TV ngayong gabi. Tingnan niyo naman guys. Oh. Umakyat po siya sa stage. Ayan, para makisayaw kay Elias J. TV. <laughs> Ayan guys. Ayan, napalaban yung idol natin dito guys. Napalaban po siya. Ayan o, yun, muntik ng halikan. <laughs> Ayan. Hindi, ano lang, parang akmaing halikan lang. Pero pa-joke lang yun guys. Ayan, alam mo hindi naman yan nahalikan ni Elias J. TV talaga. So tingnan niyo naman guys. So maganda yung babae, no? Ayan, maganda yung babae, maputi. Ayan, maganda yung buhok ko kahit medyo kulot-kulot. Pero bagay sa kanya yung buhok. Ayan guys. At syempre guys, yun. Niyakap po siya ni Elias J. TV. <laughs> Loko-loko talaga tong si Elias J. TV. Ayun oh, grabe yung reaction, no? Yan, grabe no. Kilig na kilig po siya talaga. Yan, kilig na kilig po siya. Yan, sa kay Elias J. TV. At napag-alaman ko mga kayo, yung sinakyan pala nilang ano kanina, yung eroplano papuntang Siargao, ay private plane pala yun guys. Ngayon inaalam ko pa mga kayo kung kanino, kung sino may-ari ng ano na yon, ng eroplano na yon guys, na private para ihatid sa Siargao sila Elias J. TV kasama yung kanyang mga kabanda. Yan, so ano yun, di ko alam kung arkilado ba nila, yan. Pero private po siya guys. Yan, pang VIP. Yan yung mga ano lang, mga limited lang po talaga yung makakasakay. So yun yung ginamit nila kanina. So nagulat nga ako guys, akala ko nga meron silang sariling private plane. Kasi nga di ba yung ginagawa ng banda ngayon guys, ni Elias J. TV, ay palipat-lipat sila province to province. O di ba? So imagine niyo ha, kung sumasakay sila ng eroplano o nagbabarko sila guys, di ba napakapagod? Di ba? Sobrang nakakapagod yan guys. Kasi palipat-lipat kayo sa biyahe pa lang, grabe, bagsak na yung katawan mo. So inaalam ko pa guys kung kanino yung private plane na yon. Ayan, o baka sa ano po yun. O baka bumili sila. <laughs> Ganun sila kayaman guys. Hindi ano yon, private plane. Try natin hanapin kung sino may may-ari ng private plane na yun guys, na sinakyan nila kanina papuntang Siargao. Ayan. So yun guys. Maraming salamat sa panonood. Yan. Abangan yung mga upload natin iba. Ayan, sa gig nila ngayong gabi sa Siargao. Ayan, Siargao. So, maraming salamat sa panonood. To, panoorin niyo ulit, guys. Magsawa kayo dyan sa kakapanood. <laughs>